Hello! Nako, andito tayo sa studio natin na nagagamit lang natin actually ng mga tatlo hanggang limang <laughs> araw. Gutom na gutom na ako. Naghintay ako ng baka pwede makapag-drive sa atin. Pero wala talagang available. So nag-tricycle na lang ako mula doon sa bilihan ng gamot hanggang doon sa marami akong inikutan. Hanggang sa, ay naku Diyos ko, hindi pa nga pala ako nakakapagtanghalian. Eh, alas tres na. Ay, alas tres na nga, oh. Oh. So, punta tayo ng Red Ribbon. Nakakaloka ang Red Ribbon dito sa amin. Imagine, ang tawag dito, heavily armed yung gwardya, dalawa. O sa magkabila, mahahabang baril. Sabi ko, ay Diyos ko, bakit? So, syempre, alam na natin ang ensaymada. Alam na rin natin ang uh, banana. Itong isa ang tinanong ko sa kanila, ano ka itong ayan, Taisan? Yan. Unfortunately, hindi agad din nila ako nasagot. So, pinag, ano muna na, pinagtanong-tanong muna yung mga ingredients and everything. And then yun, lumabas yung isa, parang head staff. Hindi ko alam kung manager or what. Tapos sabi niya, medyo maasim-asim daw to. So, tikman natin. Taisan. Tikman natin ang lasa. Kasi gusto ko sana kanin, tapos bangus. Eh, walang pwede mag-deliver dito. So sabi ko, sige, hanap na lang ako. Hindi man maasim-asim. Parang ano lang siya, parang mamon. Pero ang ingredients nakita ko, may soy, may wheat, may milk. Yun. So yun, parang mamon lang siya na mala ensaymada ang pinagawa ng asukal. Okay, may bago tayo. Ito yung inaasam-asam natin na microphone na ayon sa mga nag-vlog sa TikTok ay pwede rin daw sa ating camera dito sa ating Sony C V one. Bukod sa katotohanan na pwede rin siya sa ating phone. O, diba? Two birds in one stone. Ayan na. Charang. Mm. Yun. May case na bongga. Eh, kapal. Yun. Yun.
So, tetestingin ko ito mamaya. Kasi hindi ko may dire-diretso at mahina ako sa aspetong technical, magpapatulong tayo kay Dexter. Okay, so mahalaga nakita na natin and tetestingin ko muna, saka ko na lang ulit papakita sa inyo. Ano? Okay. Charot. Okay, so pinatay ko muna yung electric fan para magkarinigan tayo hanggat pinag-aaralan ko pa to. Ah, uh, inumpisan ko ng light, pero medyo heavy yung binibitbit ng aking dibdib. Kung natatandaan ninyo, meron tayo nakitang pulubi, humihingi ng abuloy, ng limos. Si Juvan, na sobra akong naluha, naiyak na awa. Dahil okay na okay siya nung nakasama ko siya sa Thailand. Napakabait sa akin. Wala kami pinagsamahan hindi maayos. Bumalik ako sa Bangkok, siksikan kaming apat sa isang kama. Tiis sa ano, sa sardinas, hati-hati kami sama-sama. And uh, after almost, almost two decades, umalis ako ng Thailand kasi two thousand ten. Nawalan ako ng trabaho sa Koh Samui. Bumalik kami ng Bangkok at muli kami bumalik na sa aming pinanggalingan. Kung saan kami dinala ng aming recruiter. Actually, hindi ba recruiter, kundi kaibigan. Siya na kaya sa amin na mag-try sa Bangkok. Medyo naging mahirap ang buhay, pero nandun nga siya. Inalalayan kami. Pare-pareho kami walang trabaho noong una. And then, last December, nakita ko siya, humihingi ng awa, humihingi ng limos. Sinubukan ko siyang tulungan sa abot na aking makakaya. May mga ilang mga nagpadala din sa kanya na direkta namin binigay sa kanya yung iba. Maraming salamat sa mga tumulong. Bilang, bilang refresher, ito yung ilang mga eksena noon. Kung ano ba talaga yung kwentong yan.
Tapos,
Ah, na-stroke ka.
apo, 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 lahat nawala sa mana ko, sa pamilya ko, tapos sa mga kapatid ko, inaano na yung, yung, yung manang issue na, na nanay ko.
Halika, sumama ka sa akin. Kakain muna tayo.
Apo, apo, hindi po.
Pwede ka sumama sa akin?
Iniwanan ko lang. Mahal ko sa buhay.
Ibig ko sabihin, Bunso, nung tayo nasa Thailand, ang alam ko may, may ang magulang may nasa abroad.
Oo nga, namatay pareho.
Namatay na nanay tatay mo.
Nanay ko dapat uwi sana ng December twenty-three, biglang namatay sa England.
Diyos ko.
Kasi dapat bibigyan na ako ng pati sa mana ko. Robert,
Ay, dapat maganda ang buhay mo. Anong nangyari nga baga?
wala na, kasi nalubog kami sa utang. Ang babae ko sana, yung mana ko sa nanay ko.
Oh.
Kasi sabi ko, kaya pagod na ako, lahat na wala sa kunan mo na ako. Nakarinig ako ng Christmas song at saka pamilya magkakasama. Ako naiiyak. Naisip ko ako mag-isa, nalalakad po ako. Tapos habang ako nalalakad, akay-akay ako ng para hindi ako matumba. Kasi doon siya nagpapalakad.
Yan, so, humingi siya ng tulong, siya magpatulpot kung ano-ano pa, dahil feeling niya parang naagrabyado siya sa buhay. Na hindi naman natin totally sumasay tayo sa kanya ng one hundred percent because I do believe na talaga merong dalawang sides ang bawat storya. So, may mga nag-comment naman mga kamag-anak niya, may post po na, po na sa Facebook, malaya silang ipahayag ang kanilang nararamdaman at malaya din si Juvan na sabihin yung kanyang nararamdaman para nagkaroon pa ng sagutan. So, wala tayong kinampihan doon. Pero, it is, syempre understood na may simpatya ako kay Juvan. Kahit hindi ko naman sinasabi sa kanya ako naniniwala ng one hundred percent. Dahil bilang, you know, bilang kaibigan. And then, kahapon, may mga comments po kasi, nagtataka yung iba eh. Bakit nawala na yung comments ko? Bakit dinelete mo yung comment ko? Eh, wala po akong dinidelete na comment. Bihirang-bihirang mangyari yun, very rare. Maliban na lang siguro kung nagkagalit na kami or block na yung, ano, yung nagsasalita. Pero kung hindi, andun lang siya. Meron kasing power ang content creator sa YouTube o YouTuber. Lalo na kung medyo okay na yung channel niya, meron na siyang YouTube studio, na pwede mong salain yung lalabas. Yun. So, ako, malaya naman, may restriction, pero hindi yung talagang super, super Strict. May, may choices kasi, may level. So doon ako sa gitna. Yung tipong okay na lahat except ng kaunting sala. Parang ganon. May mga uh, comments na hindi naman kasala-sala pero nasasala. That's why minsan nire-review ko. Pero pag simula pa lang nega na, ay nako, hindi ko na pinapansin. So yung okay naman, pinapaano ko, kiniklik ko para lumabas. Yung iba, oh, diyan ka na lang. Sama na ko, mga ganun pa lang, itigil ko na, oh, diyan ka na. So hindi ka nalalabas. So yun po ang isang kuan kung bakit may nagtataka na bakit wala yung comment ko. Nagkataon lang po siguro na nandun. Kahapon, ini-scroll down ko. Scroll down, scroll down. Basa ng konti. Stop. Pababa ako. Dalawang comment na magkasunod. Ang unang bumulaga agad sa akin, patay na si Juvan. Patay na raw. So medyo nalungkot ako kasi humihingi siya ng tulong sa akin. Hindi ko na alam kung anong nangyari. Nag-send siya sa akin ng video. Nakasama niya ang kanyang mga kapatid na. So I thought, okay na. Wow, tinanggap na siya. Sa kabila ng kanyang mga pagsasalita against his siblings, ay mukhang nagkasundo-sundo na tinanggap na. And then, yun, nagulat ako na wala kasi ako natanggap na message sa kanya. Lagi nagme-message sa akin yun eh. So, nung, nung mapasama siya doon, wala na. Parang isa lang, parang, parang wala na. As in, wala na kami communication. Hindi ko na ini, ini, iniisip yung, yung sa misis niya kasi alam ko naman na hindi doon nagpunta o hindi doon yun, yun ang pagkakaalam ko kasi parang talaga medyo malabo na. Lalo pa sa mga pinag... sa mga sinabi ni Juvan. Actually, nung unang labas sa Facebook, nag-message pa si misis na, kumare, igalang kasi meron silang, parang nung mga panahon yun, eh, meron silang parang pinagluluksa or, or dinaramdam. So, itong sa, alam naman nila na, syempre, doon sa video pa lang na close, magkaibigan, na merong, merong puso sa isa't isa, merong connection, merong emotional attachment, merong, may simpatya ako sa kanya, may, may paggalang at pagmamahal in a way sa akin si Juvan. Dahil binuhos niya ang kanyang damdamin sa pamamagitan ko. And then wala ako na-receive na kahit ano man lang. So nakakagulat yun na yun, tapos masusundan pa nung ako nagdala, ako kumuha dyan sa Calapan, pinakremate.
So nakaka... So nag-message ako dun sa nag-comment na sana ma-message niya ako sa Facebook para makapag-chat kami kung saan, malay mo, kung malapit lang, kaya kong puntahan, kung saan siya nahimlay o dinala. Ano pa talaga yung istorya, kung hindi man detalyado, at least yung general idea. Ano ang kanyang mga huling sandali? Ano yung kanyang... Kung may mga naging pagkukulang man, mga naging nagawa na hindi ko man itinatanggi sa sarili ko, ina, inaano sa... Ang tawag doon, kinukubli sa sarili ko na baka nga merong nagawa rin siya na hindi ayos. Pero sa kanyang mga feel ko eh, yung kanyang tunay na pananampalataya sa Panginoon, ay naniniwala ko na ano man ang nagawa niya rito, nandun siya. Yun nga lang, nagulat ako na wala na akong narinig sa kanya. Ayoko naman mag-imbestiga na para akong na mahirap makialam sa usaping pamilya. Mahirap. So kahit paanong gusto kong alamin o hukayin or imbestigahan kung ano talaga nangyari, bakit nawala na siya, bakit walang message sa akin, bakit hindi pa lang kayo sinabi niyo, pinabot sa akin. Yung mga ganon, ay parang wala naman akong masyadong K para gawin yun. Minsan kasi lumalabas yung ano eh, yung realidad na isa lang tayong naging mabuting kaibigan. Yan, kaibigan lang. Mahirap manghimasok pero Juvan, kung totoo yung balitang yan, ay pasensya na kung hindi kita natulungan ng mga tulfo-tulfo days dahil hanggat maaari kasi personally, ayoko na umabot sila sa ganun. Meron din akong worry sa baka mamaya siyang may ano, tapos siya pa yung mapasama, yung mga ganun. At the same time, ayoko rin masira ang kanilang pamilya. Sana magkasundo-sundo na. That's why I was very happy when I saw that video that he sent to me that they were dining somewhere. And it seems that he was enjoying every minute of that, being with her, with his siblings. So, yun. So, hanggang doon lang tayo at hanggang doon na lang ang istorya ni Juvan. Gusto ko lang sana para merong closure na at least alam ko kung paano siya nawala at kung nasaan siya ngayon. Baka sakaling madadalaw natin. Ang hirap ng buhay ng mag-isa na walang kasangga. Alam na niyo yan, ng halos lahat against sa'yo. Nasalit na you and me against the world ay parang the whole world is up against you. Yung, alam niyo yun.
Yun ang pagkakaiba natin kasi sa akin marami pa may concern, marami pa nagmamahal. Wala man ako. Wala man akong pera, wala man akong kayamanan, wala akong mga property pa na magaganda dyan. Lumalaban pa ako sa buhay, nakakapagpagamot, may sasakyan, maraming nagmamahal na kagaya nyo. Mahal ako ng pamilya ko. Kahit anong talandi ko, mahal ako ng pamilya ko. And uh, maraming, naramdam ko, maraming nagmamahal sa akin. Sa isang araw, sasabihin ko sa inyo mga nega sa aking character. Kasi lahat naman tayo may mga nega, may mga dinadalang oh, sa, sa, sa puso, sa dibdib at sa isip, may mga tinatagong mga lihim, may mga kasamaan, may mga kabutihan. Yes, sa isang araw mag-usap tayo ng hot to hot. <laughs> Pa, pa-British eh. Yun. So sa parte niya, medyo naging mas mapalad ako kaysa kay Juvan. Ang dasal ko lang, sana naging maayos ang kanyang mga huling sandali sa mundong ito. And ipagdasal natin siya na sana ay andun siya ngayon, kapiling ng ating Panginoong Jesus.